Hello mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at bigyan natin ng pansin ang mga magagandang mensahe na makukuha, mapupulot natin sa kabuuang pagbasa ng ating Ebanghelyo. Gaya ng sinasabi ko palagi, sana maging masigasig tayo at patuloy na magsikap na maging mabuti araw-araw sa ating mga gawain. Amen? Sa araw na ito, araw ng Huwebes, ika-4 na araw sa buwan ng Hulyo, 2024. Ang pagninilay natin ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 8. Dito ay binigyang diin yung kahalagahan ng pagpapatawad. Kaya nga sabi ni Jesus sa bata, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Alam niyo, napakagaan ng pakiramdam kung alam natin na may nagawa tayong hindi maganda at humingi tayo ng tawad sa taong nagdusa, sa mga taong ginawa natin ng pagkakasala. No? Kaya naalala ko tuloy yung sinabi ni Jesus sa kanyang katuruan sa panalangin, yung Ama Namin. Sabi niya doon, patawarin mo kami ng aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Oo nga, tunay nga, na ang tunay na pagpapatawad ay yung marunong din tayong magpatawad. Siguro mas magandang tingnan natin ito ng mabuti. Kung tayo ba ay nagkakasala, madali ba sa atin o mabigat ba sa atin ang humingi ng tawad? Kung tayo man na hinihinga ng tawad, kusa ba natin itong binibigay? Nagpapatawad ba tayo sa mga taong nakagawa sa atin ng hindi maganda? Dito gustong ipaabot ni Jesus yung kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Na tayo, kanyang bilang anak, ay sana magkaroon ng napakagandang ugnayan. Magkakapatid tayo, isang simbahan, isang pamilya. Mayroon tayong isang ama na si Jesus, na sana sa ating patuloy na pagsisikap, bigyang halaga natin ang pagpapatibay ng ating ugnayan sa bawat isa. At isa dyan sa pagpapatibay ay yung handa at bukas na magbigay ng tawad at magpatawad. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magpatawad. Bigyan mo kami ng kababaang loob na sa gayon ay magkaroon kami ng bukas na isipan at puso na handang humingi ng tawad at magpatawad sa mga tao na nagkakasala sa amin at sa aming paggawa din ng pagkakasala sa aming kapwa. Amen.